Ba? Murak, murak. Minum abamit protari, taris piso boom. Ayan, tikman mo yan. Oh, manginig ka dyan, ha? Ano, ngayon ka lang na kuryente? Andiyan ka na, ha? Sagot. Ba't mo nilalagyan ng sakit si Jennifer, ha? Ba't nilalagyan mo ng sakit si Jennifer Gamyaw? Ha? Tatanggalin mo, ha? Ha? Tatanggalin mo. Ugmay, lamay. Sige. Lamay, alahum. Tatanggalin mo ba? Hindi. Ha? Tanggalin mo yung nilagay mo sakit, ha? Ha? Sagot. Tatanggalin mo, ha? Ba't nilalagyan mo ng sakit si Jennifer? Sino nag-utos? Ikaw ba mismo gumawa o inutusan ka lang? Ha? Sagot. Sasaktan kita. Sige. Tatanggalin mo, ha? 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 Tatanggalin mo, ha? Dalawang kamay, ha? Tatanggalin, hindi? Aba, abaob, abaumal, amin. Tatanggalin? Hindi.
Tanggalin.
Ha? Tatanggalin mo, ha?
Ha? Dalawa. Dalawang kamay, tanggalin mo. Saan mo ba parte nilagyan yan? Tanggalin mo sa lahat ng nilagyan mo. Tanggalin mo, pagpag. Mula ulo, balikat, dibdib at tiyan. Tanggalin mo lahat. Yung nasa leeg, anong nilagay niyo sa leeg? Ha? Anong nilagay niyo sa leeg ni Jennifer? Ha? Anong nilagay niyo dyan? Ha? Anong nilagay niyo dyan? Ha? Anong dahilan? Bakit niyo ginagambala si Jennifer, ha? Sagot. Yung birate team, Korjam. Anong dahilan at ginagambala niyo si Jennifer? Ha? Anong dahilan? Inggit, galit? Ba't niyo ginagambala si Jennifer? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Satur arepa tele cobra rotas, abi minus trumpasis abra taras karitab. Tanggalin niyo nilagay niyo sa leeg. Sa leeg. Tanggalin. Sa leeg, sa ulo, sa dibdib at yan. Arka, arka, asirika, amartika, amator, busog. Itarka, arka, asirika, amartika, amator, busog. Tarka, arka, asirika, amartika, amator, busog. Tinanggal niyo na ba? Ilan kayo pumasok sa katawan na yan? Sagot. Ilan kayo? Tapusin na natin to.
Hmm.
Ilan kayo? Ha? Diyos ng anihan, Diyos na pumupugot ng ulo ng mga Diyos Israel, Diyos na kinatakutan ni Lucifer sa ngalan ni Yahweh.
May tissue diyan, kunin mo na baka ano, ipunas sa kanya mamaya.
Puksain kung sino man ang gumagambala kay Jennifer Gamyao. Ang bobi man.
Dilat. Dilat, dilat.
Sige, pakulog.
Bilis, balik. May dala ka bang pamunas?
Dali ah.
<laughs> Punasan mo kami.
Ang init.
<laughs>
May nakita ka?
Oo, kuya, dilim.
Hindi, ano, dali.
Ang dilim.
Hindi, kasi hindi pa ano. Ano kung ano nakita niyo.
Ano nakita mo sa loob?
Ang dilim, kuya.
Babae, lalaki?
Parehas eh.
Babae at lalaki?
Oo.
Ilan sila?
Tatlo.
Tatlo sila?
Mm.
Tatago siguro.
Yung isa parang matanda eh.
Yung isa matanda.
Mm. Yung isa parang kaedad ko lang. Tapos yung isa kaedad mo lang din halos. Ganon yung dalawa.
Ilang babae? Isang lalaki?
Mm.
Ah, okay.
Yung lalaki yung matanda.
Oo, yung matanda.
Matanda yung lalaki?
Mm.
Ah.
Gumagawa.
Oo. Oh, at least alam natin.
Dilim eh.